Gagawin ko lahat. Basta tulungan mo sarili mo. Kasi hindi ko talaga ako magpapagaling sa'yo. No? Pero mamaya may ano ko sa'yo yung herbal. Yun ang ano mo. Pa?
Ito yung galing sa Capiz, oh.
Pwede na po ba tanggalin yan?
Hindi, mamaya, mamaya.
Okay.
Pag-usapan natin. Ito po ah. Palipadangin po kay dad mo lang po, madam. Ayan po ah. Sakit, doktor. Pikit. Ah.
Okay lang.
Ah.
Okay lang po.
Wala. Wala rin ako makitang engkanto sa'yo.
Wala po.
Wala.
Wala po.
O, ito po yung palipadangin.
Aray, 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 aray!
Sakit.
Ang sakit!
Ayan po. Ayan po. Yan lang. O. Tingnan niyo po ah. O. O, dalawang daliri lang. Baka sabihin niyo, pwede kayo magsalita kung piniwersa kong gano'n. Tama? Ayan po ah. O, ayan po ah. O. Pikit.
Aray, aray, aray!
Hindi ko pa inaan yan ah. Oh. Oh. Puh! Sa Torah Repote nito para rotas. Baklasin mo, nilagay mo rito ha. Babaklasin mo ha. Nagkakaintindihan? Kaibigan? Kaibigan? Tinatanong kita. Kaibigan mo lang? Ha? Kaibigan mo lang. O baklas dalawang kamay. Sige, dalawa. Pababa! Inuutusan kita. Inggit galit. Inggit o nagagalit? Nainggit ka o nagagalit? Ha? Nainggit, nagagalit. Alin sa dalawa? Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas! Tanggalin mo na lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Sige, konti na lang. Konti na lang. Gagaling na to, ha? Ha? Huwag ka nagagalit sa akin, ha? Humingi ka tawad sa pamilyang to. Humingi ka tawad sa pamilyang to. Humingi ka tawad. Humingi ka ng tawad. Kilala mo ko, hindi? Kilala mo ko, hindi? Sino ako? Sino ako? Kilala mo na pala ako ngayon. Ha? Ako ang Team Apo, taga Zambales. Ayoko yung ano yung mga ano ha? Taga Cainta Rizal ha? Ako mga kalaban nyo ha? Rexum! Puh! Ako mga kalaban mo. Ha? Gusto painitin ko pa to? Ha? Painitin ko pa to? Hindi na. Ha?
Hindi na po!
Kaya pa pinuha ko isang bote pa, kulong ko na to. Baka ano.
Aray ko!
Pasensyahan tayo, ha? Mahuli kita. Ha? Sige. Alimatam. Puh! Taga. Pasensyahan tayo, kukulong na kita. Wala akong pakialam sa maiiwan mo, ha? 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 Puh! Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na ibote ko ang gumambala sa babae ito. San Ipratris, Atlek. Madam, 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 madam.
Ay, Ginoo ko.
Ah.
Ay, Diyos ko.
Sino muna ako kayo? Sige, para maano na. Ba't may babaeng nakano dyan? Ano, tumakbo na.
Sino?
Babae po.
Kasi ano?
Hindi ko nakikita.
Meron po ano dito sa bahay. Meron pong kami sa
Bantay siya. Dito po. Tingnan natin.
Kikita yan dito sa amin.
Wala na po yan. Tingnan niyo po. Tingnan niyo.
Apo, nakikita na yun sa amin.
Sandal, sandal. Ha?
Nakikita na yan sa amin.
Doktor?
Wala po. Wala pong po.
Wala. Engkanto? Ah.
Wala po. Wala po.
Wala. Kulam? Yung palipadangin kanina? Ah.
Wala po. Wala na po. Wala po. Wala po.
Wala. Okay na po.
Salamat.
Tayo magdasal ha. Sana pagbigyan ka pa niya. Pero uulitin ko, 50-50 ako sa'yo. Pero ginawa kong lahat. Kumbaga sa ano, tablahan na lang po, no? Ang Team Apo po ay humingi ng tulong sa inyo sa donation sapagkat nais ko po muling tumulong sa mga kapitbahay nating mahihirap. At you know, sa mga umidol sa akin, sana may share nyo yung mga video ko para makaano tayo ng sa AdSense. Sana matapos nyo at makalikom mo tayo. Nandito muli ako sa Cainta Rizal kung saan nanggagamot, at shout out kay Roy Ben Capistrano ng Pandacan, si Brother Rap Sarno at sa aking anak. Okay. Maraming maraming salamat po. Magandang gabi.